Ala. Anong nangyari dito?
Tanga-tanga magtabas sa puta.
Ito, may isa pa ah.
Baliktad.
Ito, ito, ito. Ito naman, ito, ito, ito. Ito.
Ah, ay, lalo na.
Yan, tumama rin na ba? <laughs> Wala ba ka? Nadali rin.
Kuya Edo, nagtabas, pugpugok.
Nadali rin. Ha?
Kuya Edo, nagtabas, pugpugok.
<laughs> Ayos. Tumama rin sa wakas ba?
Tumama rin.
Yun, mamen. Ayos na, mamen. Ayos na. Yun, mamen. Okay. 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 Hindi mo na yung kapiraso. Ayan, kapiraso na. Ayun, parang original ah.
Parang ano.
Yan. Okay. Parang totoo ah. Ayos.
Parang ang galing ah.
Parang ang galing ah. Testing pa nga.